Hindi na alam ni Lyam kung saan siya naroroon, o kung gaano nakatagal ang kanyang paghihirap. Ang mga bugbog, ang gutom, ang walang humpay na takot, lahat ay humalo sa isang makapal at walang hanggang ulap. Ang kanyang katawan ay hindi na higit pa sa sisidlan ng kirot. Minsan ay naiisip niya si Aelya, ngunit maging ang pangalan niya ay nagiging malabo. Kadalasan, wala na siyang iniisip. Si General Petrescu naman ay nagmamasid ng may kasiyahan. Wasak na si Lyam. Nababaluktot. Kapaki-pakinabang. Ang doktor na si Solorzano ay sinimula na ang kanyang mga pagsubok. Hindi siya naantig sa paghihirap ni Lyam, hinahamak lamang niya ang pagiging marahas ni Petrescu. Napakapayak, mapanganib. Hindi siya narito para pahirapan ng isang tao, kundi upang paamuin ang isang planeta. At si Lyam ang susi. Kahanga-hanga ang mga resulta. Ang mga batang baging na kumakain ng laman, kilalang sumusugod sa anumang init ng tao, ay nalalanta sa kanyang paghipo. Ang mga pinaka-agresibong halaman ay tila lumuluwag kapag lumalapit siya, lalo na kapag nasa bingit siya ng pagbagsak. Kaya araw-araw nila siyang inilalabas, may kasamang dose-dose ng sundalo. At araw-araw, umurong ang gubat, napipigil. Siya ay hindi na isang tao, isang kasangkapan, isang daluyan. Naghintay si Aelya. 3 gabi. Pagkatapos 6 na araw, sa ika-8, lumapit siya sa gilid ng kampo. At nakita niya ito. Si Lyam, nakakabit sa mga cable, wala nang laman ang sarili, hinihila na parang isang manikang walang buhay. Napako siya sa kinatatayuan. Hanggang sa ika-11 araw. Hindi na siya makapaghintay. Sumabog ang galit sa kanyang dibdib. Hindi niya ganap na nauunawaan, ngunit tiyak niya, wala silang karapatan. Hindi pa siya kailanman napoot. Ngunit sa araw na iyon, nagpasya siya. Isa siyang mangangaso, at ngayong araw, ang kanyang huhulihin ay tao. Mula sa gilid ng gubat, inihagis niya ang kanyang unang sibat. Lampas 400 metro. Sa isang iglap, napatay ang isang sundalo. Nagkagulo ang mga tao. Isa pang sibat ang tumama at pumatay ng isa pa. At sa gitna, sumigaw si Lyam. Hindi na yon sigaw ng tao. May bumukas sa kanya. Isang bagay na ang mismong gubat ay tila narinig. At wala, ni tao, ni Essent, ang handa sa impyernong ipupukaw nito.